Yo, mga kabalen, good morning, mayap a aldo kekongan. Ngayon ay alas 3 ng madaling araw. Alas 3:30 siguro, alis tayo. Ayan si AJ. Say hello, Jay. Mag-hi ka. Hi. Yan, pupunta kami ng airport. Ihatid namin yung kapatid namin papuntang Dubai. Hinihintay lang namin ang service. Magdala tayong kape, tsaka tubig, ne? Tara, akyat na tayo dun. Paakyat na sila sa taas. Tara. Yo, mga kabalen, dito na tayo sa daan. Sa kanto mismo, naghihintay na tayo ng service natin. Yan, nakabili pa tayo ng pandesal. Highway yan eh. Yung sa palengke yun, kaya wala pa sila, tagal nila eh. Nainip na si AJ, baka gusto na niyang bumalik, oh. Mag-alas 4 na siguro ng madaling araw ngayon. Umulan kagabi, oh, kaya medyo malamig at maliwanag ay medyo basa yung daan. Ay, si Kayla, madilim. Aray ko. Ay, hindi. Nainip nga si AJ, matagal daw eh. LOC.
Ilele me susi mu kanyan.
Sige, ito. Kai. Kai, Kai. Ada di jatay Kai la. Yan, mga kabalen, stop over muna tayo dito para mag-CR lang sa KFC. Sige, yan ang pupunta ng Dubai, yan. Nasaan pa? Eh, si AJ, sasama na sa Dubai, AJ. Okay. Ito, pupunta ng Dubai itong isa. Yan. Oh, yakap mo si Tito AJ. Punta na kayo ng Dubai. Yakap. Ay, heavy sa payakap. Yakap. Yakap, dali. Yakap mo si Tito AJ. Yakap mo, Mary
Wala pa kaming picture ni AJ.
Oh. Doon kaya, picture kayo kanila, eh. Siyang, dikit ka.
Ya, ya.
Tara, magpunta tayo. Tara.
Ito kita ini nila yung pera, <laughs> hindi na pera. Ito kita ito lang. <laughs> Kunwari mag-text siya kanina eh. Tara, Jay! Oo. Hawak-hawak mo nga dito, dito. Eh, Jay, malambot kasi. Wow, money, money. Pot, pot. Siyang. Pot, pot.
Na.
Talaga kay Jay, nasa na. Kain tayo dito. Kaya arti na ningangot ini, na masa-masalese.
Ilan yan? Apat?
Lami, AJ. Nanu keka, Jay? Yan ing keka? Amin ya liya pala ibenta ne. Na treat AJ, treat ni AJ.
E ka mag-barber, ah, Jay. Lakad lang. Maano yung buto mo? Bata pa yung buto mo, huwag ka mag-barber.
Hindi, dapat mag-diet.
Lakad lang ang anuhin mo. Basta everyday, maglakad ka ng 30 minutes. Until 1 hour. Huwag ka magba-barber muna.
Ang ganda naman.
Wala mo na na.
Dito na tayo sa airport. Toreng cart. Ang toreng cart. Ang toreng trolley.
Ani magdala la.
Magdala la.
Hindi, huwag mo dadalhin.
Pwede, pare. Dala niya naman yan.
Ito, kanino itang gamit na ito? Wala na, Lay.
Dinala niyo yan? Akin to eh, di ba? Kailangan mo?
Hindi, balada, karelay. Kaya kaya siyang.
No, dala ni Mama.
Oh. Ada po dyan mo, balada kaya yan.
Picture ka, Kenny.
Bye-bye! Ayan si Kayla, pupunta na ng Dubai. Kay Kai. Lala pamangan eh, Kai.
Ali, na 5, 6 hours na kami.
Lunok laway lang ata. Dalhin nyo na yan. Chang, yakap mo pa si Tito AJ bago ka umalis. Nakbaka, yakap mo Tito AJ, yamo. Oh. Oh, picture.
Ikaw ba mag-picture kayo? Ay.
Yan, mga kabalen, nakapasok na yung inatid natin. Uwi na tayo. Uwi na.
One, two.
Mabali?
Si Lisa no, nung third year. Paparinig na siya, doon niya ng 15 noon eh.
Kapurtsa mo.
Kaya pala masakit ka dito, oh.
Kapurtsa mo?
Steel brush?
Baboy ako.
Ay, ito yun na kaya yan?
Kaya ito ko daw, gusto mo?
Kaya limas siya, Jay. Ako, baka magbayad sa akin yung kinain ko.
Yo, mga kabalen, dito na tayo sa bahay. Galing tayo ng Manila, naghatid tayo ng ano, punta ng Dubai, yung aking brother sister. Yan ang sitwasyon ngayon. Yan, sarap, malamig. Diba? Yan. Yun, mga daing ko yun, mga daing. Dinaing namin, pero ngayon, yan, basa, hindi na matutuyo yan. Yan. <clears throat> Presko. Ito yung masarap dito, umuulan para di ganong mainit. At dito naman si Rusty Boy. Rusty Boy! Anong ginagawa mo? Alak baka. Rusty Boy. Oh. Rusty Boy. Oh. Yo, mga kabalen, ayan si Latlit, nagre-review. Anong nire-review mo? Ah, nagre-review siya, oh.
Gabi na naman. Naluluto mo lang, why? Prito. At lego, may taba. Dapat kasi pakapalyan may pa, may dyan taba.
Para mo lang ke. Peka pani ke.
Na?
Peka pani ko may mamasok yan nga eh.
Siyempre, may pang kumain ka niyan, eh.
Ha?
Luming lang.
Mamasok yan nga.
Ali, lagay me, basta lagay me. Pre, may kanyan, lagay me. Akong bala.
Puta mo lasolo.
Sige, kay namin ka lang, itang may nang may na. Basta, eh, masira lang kanyan din.
Yan yung may nanay eh.
Ang ito, buro. Kaya palitan partner ng kalangin, sayang yung gas.
Nagpicture ta mo at saka chuta kaya talo na ta kanyang itamo inyang itamo mo. O tayo kakabit keng kay?
Ang upload na sa.
Ali keng group.
Wala ka piso.
Ngayon, magdadala tayo ng saging sa Canada.
Te, kumakang kailay. Panakapakalitay ka pala nga masyadong.
Ali, tayo palitan burner. Lamo, sira yung burner, bus-bus.
Te, partner to, kalang ini, makasurantas na.
Ha?
Wala ka mga asal.
Kabit mo yung luto, italaksan mo. Saka nang mararang ka tayo ka magluto.
Ate, pa special eh.
Siya kanya. E pa may sira ini, ma?
Nano bukas sa tabalanga.
Bayo kayo ini, pipinya na may kanako yan.
Oo.
Tuwa nga daw pa bayo kayo ini. Mega, mega ini, ne?
Isa, kamunta ka takay eh. Mabalakat daw.
Ikaw, ah?
Oh, tingnan mo be, ba't ako ha, baligtad ko lang. Oh.
Ano yaman yata ini?
Mami na?
Ayun yaman.
No, ako galing na.